Napilitan ng Atin Ito Christmas convoy na paiksiin ang kanilang paglalayag sa West Philippine Sea. Nagdesisyon kasi ang TS Kapitan Felix Oca na bumalik agad sa El Nido, Palawan matapos silang buntutan ng ilang Chinese vessels. Patungo na sana ang TS Kapitan Felix Oca sa Lawak Island para magbaba ng supply para sa ating mga mangingisda at mga frontliner doon. Ayon kay Atin Ito co-convener at Akbayan Party President Rafaela David, kung sila ang tatanungin, mas gusto nilang ituloy ang Christmas convoy, pero kinikilala at nirerespeto nila anya ang kadalubhasaan at karanasan ng kapitan. Sa kabila ng nangyari, itinuturing pa rin ng Atin Ito na matagumpay ang misyon, lalo't ito ang kauna-unahang supply mission na pinangunahan ng mga sibilyan. Ito-turn over naman nila ang lahat ng donasyon at supply sa Philippine Coast Guard para maipaabot pa rin sa mga mangingisda at frontliners sa West Philippine Sea.